What's up, kanawong? Nangangaon na kami. Kay dila rumamay. Hayaw ito. Pirayan kami niyo mga kanawong pangaon kay dila rumamay. Hayaw ito. Ako eh, Roberto, diri gwapo pero may pangarap. Hayaw ito. Mga kanawong man, bibis na tao tayo mga kanawong kay nangangaon. Hayaw ito. Hayaw ito. Okay, nangangaon na budang hera. Ikaw daw, kadi daw, ulo takon kamera kay pero mila hera. Hayaw ito. Dila rumamay. Mga ka- Pangaon na mo mga kanawong kay dila rumamay. Kaon na nga. Taksara ka na ang whiplop. Kanawong kay dila rumamay. <coughs> Ginuubo na mga kanawong kay dila rumamay. Hayaw ito. Dapat kailangan ko na ako. Di ba ginawa kanawong kay kung kuno ako maraksot. Hayaw ito. Dila rumamay mga kanawong tag tingnan ko kanya mga kanawong. Ako ya Robert, diri gwapo pero may pangarap. Hayaw ito. Ano ito? Ano na kung maya-maya kayo mga na. Hayaw ito. Mga kanawong, ngayon na kita mga man for this video. Damo salamat. Bye-bye. Maya-maya ko kay makon na mahuhaw na gud. Di na ko na, di ko na kaya. Mga kanang kay dila rumamay. Ayaw ito.